Oo.
Hmm, ang dami oh.
Okay.
Hmm, sarap.
Ay! Dami!
La, aray ko.
Oh my God. Sarap yun. Ay! Layadin mo to!
Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Madurog.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Ayan, nandito kami guys ngayon sa ano, hacienda ni Gigi. So, G, okay ka na?
Sityo Kamanggahan.
Magaling ka na? Magaling na siya. Bali, nawala siya ng mga ilang episode dahil nagkaroon siya ng pigsa. Sa dami ba naman ng tutubuan dyan pa sa pisngi naman?
Kaya nga dito pa. Hindi lang nahiya eh, dito pa tumubo.
Kaya nga.
Mm-hmm. Ayan. So ayan, medyo oh, nagpa-check up naman siya at mm, nakainom na siya ng gamot. Kaya okay-okay na siya, makakasama na siya ulit. So ayan, susubukan naming akyatin ang Antipasay, napakatarik. Paano ba ito? Kaya ba namin akyatin to? Siguro dito na lang kami sa ano, sa mababa, tsaka sungkitin na lang. Yan, may dala rin kaming ano, uh, trapal para hindi, yun na lang yung ilalatag namin para hindi siya ano, madurog.
Ano pala?
Malag, maano ba, makuha natin lahat yung malaglag. So ayan guys, na pwede naman kami hindi umakyat kasi maraming mga nalaglag na ano, yung kalalaglag pa.
Mm. Bago. Mm.
Parang one seconds pa lang. <laughs> Hindi, yung ano, alam na alam namin siya guys kung kalalaglag pa, mayroon siyang tangkay.
Pwede.
So yan, pwede, pwede rin naman kaming mamulot, kaya lang parang nanghihinayang ako, ang daming bunga.
Mm.
So let's go mga ka-dragon.
Mas maganda yung bagong pitas talaga.
Mm-hmm.
Nakikita ko.
Ito, yun ang talong
Mm. Ay, wala.
Hindi tayo magkakyat kaya magpulot na lang.
Puro kanta man yan.
Dayo si Ligaya. Dayo si Ligaya ang pulot.
<laughs> Hindi kain.
Hindi kain si Ligaya.
Mapansin mo naman yung ano, hindi pa siya kulubot.
Yung bago.
May tangkay. Yung katigtinig pa yan.
Hmm, tsaka may tangkay siya. <clears throat>
Ano na?
Ganito nga lang yung dati. Kahit makulubot ginakain.
Tangkay ng ulo mo.
Pinagkakalumpit na.
Hirap ako.
Hmm.
Tulog, tulog ba tulog? Ay, latag niyo siya. Ito, ante, ah.
Hmm.
Ang banda.
No?
Kataas ng puno ng kwan talaga, no? Kalumpit. Doon sa, ano, ayaw nyo magbalik doon?
Dito, antay sumaso.
Kumano?
Sa Manos?
Ah, agdayang-dang matan tiligaya.
Ito, banda.
Ayun, ang daming nahulog, oh.
Nag-angon mo raba.
Ay, galaglagan na. Parang gaamihan na ulit. Kagabi, sobrang lakas ng hangin.
Oh, ganun tayo.
Kina.
Sabihin mo lang, magsibe.
Duwata ko matinan na.
Magmulot-mulot muna.
Bali sana, masayang lang yung isa. Kasi, ang ano mo, kasi.
Hmm, siya nga ang panggawa mo.
Masarap magpulot at maumbok. Ganito ang masarap, yung maliliit lang.
Uskulin niyang dito sa nga tanong lapat. Bayatan niyo.
Ay, ganun na eh.
Ito, ako. Ano yung totoo?
Ha?
Ganun na eh.
Ano yung totoo? Pupulin ko.
Kasano aglabat no karbang eh, sige ko.
Sungit naman.
Kaya pa niya.
Kasungit naman ng tita namin na yan. Karaming ano, oh, nagtubo. Na ano, kalumpit.
Hindi pa na to.
Saan yung kisip ko dito ay?
Diyan na, banda. Ano kayo?
Ano gusto ko? Mm.
Wala. Dagkagatay.
Sige na, antay. Paano niyo rin ang sa banda mga
Libyo.
Ito dapat uma... Aray, aray na!
Kukulo niya ata. Ito, banda kasi.
Ano?
No, ga?
Ayan na, ayan na yung
Wait lang.
Ano ito? Ito muna.
Dito eh, gano'n. Oh, eh, ha, ipunta ko.
Aray.
Hmm.
Yun.
Ay, sarap. Ay, dami!
La, aray ko.
Oh my God. Sarap yun. Ay.
Hmm.
Nayado mo to.
O, daan-daan lang, daan-daan lang. Galagpas.
Basta unay mo kami nga.
Makaungot man ay. May tita ligaya.
Hindi. Abante, abante.
Hindi, hindi.
Saglit. Relax.
Yung isang sa nga. Di, ganun tumulong na ta.
Yun. Yun. Madaming nahulog. Ayun.
Di ba pwedeng gawin kwanto? Laman?
Diyan.
Ay, oh, hmm, ang sakit.
Ay, pa. Basta yung niya tabula kaya at sa nga na wala din mo yakakar.
Mabigat kaya, tita. Antay, ikon mo ng kunti yung kon mo. Usog ka doon, kunti.
Nagkasal ko.
Magpaganon kang kunti at dito ako.
Usod ka daw konti. Natapakan ko na itong talo niya nagkon dito. Hmm? Usod ka dito konti. Aray ko.
What? Dito banda kayo, ah.
Basta sa katong may pati na, baka may palais, may bulong amin.
Sige.
Kadaming nahulog pa dito.
Ikaw rin dyan ang taga
Ay na.
Ano tayo?
Pulutin ko lang yung dito. Kadami eh.
Dito na lang kayo banda, oh. Sa tapat ng dito.
Hindi niya yung magawa. Nagkapan ng quad. Pupunta na lang sa akin doon.
Di tayo, may kumaya.
Dalawa daw yung kwan doon.
Sarap sa pwesto nyo ah.
Ha?
Gasayaw-sayaw yung sanga. Eh, sarap ng hangin. Amihan na.
Buti nag-aulan-ulan na, no? Nagkapag rin.
Kaya nga.
Saan tayo ata? Ayan nyo.
Sobrang init man kasi.
Gay, gataya. Oh.
Ang daming nahulog.
Ayan, sige.
Aray.
Dito sana ako yun.
Ano ba natin nagluto po kayo na?
May ilog pala dito.
Ha?
Lipat nga kayo dito, oh.
Saan?
Ano ba?
Oh, ang dami oh.
Ang dami ko ng sa usap ng dito.
Abay na
Dito na, oy. Ito pag Madami pa, oh. Nahulog.
Oh, game. Game na.
Game.
Ay, kalim
Hmm, magkwan dyan sa may kwan ng nyug.
May sala.
May salat.
Bala mo lang na mabatol.
No more. Isang wanam na nga sanga.
Ito sana nga, oh. Kalaki.
Ay, sana eh.
Diyan niya sa ilog, kadami.
Wala nang ginatay na.
Natulungan tayo ng hangin.
Ako. Wala nang ginatay no.
Parang hindi na daw tayo mag-akyat.
Hmm.
Ano isang ka doon?
Oh.
Oh, kung sila luya sa.
Ano na tubig.
Ito, ilan, ilan, ingatan mo yung mukha mo.
Oo.
Hmm, dami oh.
Oo.
Hmm, sarap.
Ito bagong hulog lang yan, oo.
Kako no? Ka ano, oh? Ka kulay ko.
Kasarap niya no at makakon siya.
Violet.
Ano oh.
Sa daw.
Salamat po sa may-ari. <laughs> Sabi, sabi ng manang mag-comment dito, tatakaw na natin tayo. Body-body po yan ni G J yung may-ari. Body-body ng tatay niya. Ay, si Kuya Cha! Ayan, ayan, ayan! Ayan, ayan, si Kuya Cha! Mm. Ayan guys, dito ulit tayo magluluto sa likod.
Yung luluto.
Luto niya?
Ano luto niyo?
Kalog-kulog ba tilog?
Kulog-kulog ba tilog lang yan? Di ba gawin jam?
Oo. Apo, nagdudo tayo na eh. Kurang pa ah.
Talagang iwat tayo.
<laughs> Nagdudo kang iwa.
Ay, uy, kadami namin
Kulog-kulog ba tilog lang daw guys? Yamat na Jay.
Marami na siya, sarap to.
Kulog-kulog ba tilog manan?
Andres Butchong.
Andres Butchog.
Pag nakakuha tayo dyan ng marami, okay lang buhay-buhay.
Ay, Siri, mag-inlaw daw.
Yan, malalaki pa no?
Ay, Siri, mag-inlaw ka na.
Ano, tsaka nakahugas ka ng plato?
Di pa. Di pa simulagot pa yan lawa.
Sagsagaw.
Si! Sabagay, masarap na rin kasi siyang papakin.
Ito pa, Ken. Hindi, guys.
Ay, anong ginawa nun?
Ay, no, lagyan mo na, oh.
Gawin mong juice yung iba.
Inalog-alog lang din? Ha?
Uy, siyang yan, Tita Peng.
Inalog-alog lang yung juice nun?
Gawin,
Sinabi na kita.
Ginawa?
gawin natin juice yung iba.
Malaglag, oh!
Yang oh. Lo.
Wala, yan na.
Suot mo, suot mo.
No, kuya.
Malaglag, malaglag.
Kuya, no. Wala mo, oh.
Kuya kasi, takot.
Oh, girl na si kuya, oh.
Malaglag. Malaglag sa ta, madi mapansin.
Ang galing yung kuro-kuro-kuro doon.
Oh.
Oo, wala na, wala na. Wala na si Kuya Charles.
J D, kita ang putong-tong ni J D.
Ah! Di pa, hmm, nakatulog. Di pa yung nalto ka.
Eh, J D.
Hmm.
Kainin niyo na, ha?
Dito, dito ka. Tulala. Ayun si Kuya Cha. Ayun na si Kuya Cha.
Hmm, nalaglag.
Iyan tayo pala kumatataya.
Ayun guys, yung pinagnutnutan daw ni Auntie Ligaya at ni Auntie Pasing, yun ang gawin naming Diyos. Timplahin naming Diyos. <laughs> Mayat sa Auntie, ano?
Ayos. Vitamins A.
Ay, dami.
Aragay, aragay, aragay! Nagkapon natan.
Isang aragay lang.
Vitamin C, no? Vitamin, ano, C. Cigarette.
Ha?
Masarap yun. Ipunin nyo nga rin ay pinagnutnutan.
Na? Yang yang ah.
Gawin natin Diyos.
Baka meron ng
No, Gabi. Ay, J D.
Nay, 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 nay. Yung damit ni Yang Yang.
Hmm? Hindi makon eh. Maduro. Hmm? Hmm? Nagdulong na amin.
Gawa tayo ng kalumpit juice.
Wala mang asin, ante? Ha? Wala mang asin.
Ngayon kukunin lang natin yung kanyang katas.
Ano, maglagara daw tayo?
Eh, halo mo to. <laughs> Pinagguyaan ng Telegaya.
Hmm, dirty!
Saw-saw mo ate.
Para lang din siyang yung ano, bignay juice.
Huwag ka yan, boy. Bugnay, ay ano sana? Ano ba yun?
Luha. Luha.
Lalagyan natin siya guys ng honey. Pure honey.
Na, iniayam na.
Pag ano mata? Masug yan eh, kadami na kain.
Oh.
Ano yan, nakamis ka na eh.
Sopas. Mga ano na yan? Process na.
Sarap oh.
Na baradaw.
Di pagmulmulan yan kita sa inyo.
Maya na, pasang uba.
Ha?
Ang pinagkuhanan namin dyan, pinagmulmulan namin.
Nang taligayat ng
Pinagpakulay.
sarap. Yehe! Count ka na.
Sarap na ng alang-alak mo. Parang alak.
One.
Lasang alak talaga.
Lasang alak.
Mm. Parang ano talaga, wine.
Di pa nga masyado. Kulang pa nga eh. Pero mas masarap na na.
Lalo kung nagtagal yan, kung matagal na siya, kasi
Mm.
Huwag ka naman.
magano lalo yan eh.
Baka yun ay may perversion.
Sarap, masarap din.
Ano na?
Ba? Di ba pa?
Kulang pa nga ng ganito eh. Oh.
Patagalin mo yan, parang wine eh. No, upo eh, pag nagtagal siya.
Oh.
Ito, meron pa.
Mm.
Space.
Aga.
Pulot?
May pulot eh. Kaya aga pulot.
Mm.
Hindi ba maasim?
Your turn, mother.
Yung buto niya parang shampoo yun, no?
Masarap. Masarap siya. Parang
Baka mamaya may nagpipinakit kayo, baka sabihin na naman dyan, hindi nyo binigyan yung nag-akyat.
Wala pong umakyat. Ang umakyat po sa Ate Joan Santa Pasing.
Tsaka hinangin yung iba.
Oo.
Sabi, sabi yung, sabi,
Gusto lahat binibidyo eh.
Dami comment eh.
sabi yung sa tilapia, dito natin binigyan sila.
Kaya nga,
Kung alam nila, sako-sako.
Tabang.
hindi nila alam, di na nila mabagkat.
Baby.
Hmm.
Madinalsom.
Beautiful smile.
Kasi isang kalderong kanin yung pinadala sa kanila.
Sige na. Beautiful, pretty smile.
Pinaglutuan, pinagluto pa nga sila ng
Pinaglutuan pa sila.
Pretty smile.
tilagayan ng kwan, kanin.
Yung
Isang kalderong malaking kanin. Di ba ang tiniluto mo sa kanila?
kanila.
ang gumawa ng tilapia.
May nag-comment doon, ante, hindi mo daw binigyan si pamilya ni Kuya Efren ng tilapia.
Ay, marami ho. Hindi na ko din nakuha.
Hmm, te. Pagusto nga sila, ante, no?
Ilang hito pa ngayon nakuha ni Kuya Fred?
Tatlo.
Tatlo daw.
Tatlo.
Sabi ni ano.
Hindi na namin nakayanan nag-vlog at naglinis kami ng isdang pang-ulam namin, guys.
Hmm. Pagusto na nga sila sa ano eh, kinuha nila.
Nagreklamo na nga si Kwan, Pio. Kadami niya daw nakuha. Anuhin niya daw yun.
Ah, tama na to ah, sabi ni Peo.
Dami niyang stock na na ulam ngayon.
Daing daw, daing niya daw.
Daingin niya.
Daingin niya daw. Mm. Oo nga ano, nagdaing pala sana.
Nagdaing ako.
Mm, ay, maliliit.
Ano pwede pumunta dyan? Wala kang slipper.
Sa Iris naman inano niya. Uh, ging binuro.
Aning Binuro?
Bye-bye, mommy.
Hello, iniwan na naman yung mama eh.
Uh, no more mommy.
Ina, ina, totoo nang iya.
Yan na, ina,
Liana!
Ay, ay, ay.
Yang! Wag ah! Wag sabunutan si ate.
No! No! Oh. Oo. Oh. Tignan mo sa sabon. Sir, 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 sir.
Naiinis siya sa buhok mo yang kulot. Asot pusa. Ang anak ko sabi.
Mm. Oh! <laughs> No!
<laughs> Sabi.
Ba't yun? No! No! Mm. Mm. Ay, hindi pala. Bigat. Tara sa car! Car! <laughs>